Hello, magandang hapon sa inyo lahat. So dalawa yung pag-uusapan natin. Ito yung nangyari kahapon na trahedya sa NAIA, no? Kasi nung pagbukas ko ng FB ko, yung sa inbox ko, ang dami nito. Sunod-sunod yung security footage nung ano <laughs> nung nangyari. Eh hindi ko siya magawa ng content kasi hindi ko pa alam yung konteksto nung nangyari. Inabangan ko munang lumabas sa mainstream media. Now, dito sa video ko, mga kababayan ko, ang panonoodin nyo dito ay yung reaction ko. Kung gusto nyo mapanood ng buo yung news, no, pumunta kayo sa channel ng GMA o kaya ng ABS-CBN. Nandun yung walang interruption na news. So, ito yung nangyari. Panoorin nga natin to. Ito ay galing sa GMA News, no? Ang caption, dalawa patay, tatlong sugatan ng araruhin ng SUV ang mga tao sa labas ng NAIA Terminal 1. So, play natin.
Sa kuha mula sa CCTV ng NAIA Terminal 1 na kumakalat ngayon sa social media, ang isang itim na SUV biglang umabante patungo sa isang entrance ng terminal.
Parang ang nangyari dito, iba yung kwento nung ano eh, no? Iba yung kwento ng driver doon sa nangyari sa CCTV. Mapapanood natin yung detalye dito mamaya. I don't know kung ikukwento to, ano, pero kung hindi masabi dito, lilipat tayo doon sa TV Patrol kasi doon nasabi eh.
Nangyari ito bandang alas 8 kaninang umaga. Dalawa ang nasawi.
Grabe, no? Ito yung tatay, yung umiiyak. Kasi namatay yung 5 years old na anak niya.
Kasama ang 5 taong gulang na anak ng OFW na ito. Pinakakalma ng mga otoridad ang naghihinagpis na ama.
Napanood ko din to sa ano eh, sa social media eh. Ito yung footage na to. Yung, 'di ba, mga security guard inaano siya. Kung ako nga dapat yan ipinasok muna sa loob yan eh. Hindi diyan sa ano, traumang-trauma. Kasi ito parang papaalis to, hinatid siya ng pamilya niya, 'di ba? Hindi niya alam yun na pala yung huling ano, yung huling pagkakataon na makasama niya yung pamilya niya.
Nasawi rin ang isang nabanggang lalaki na 28 taong gulang.
Ah, lalaki din yung adult. Akala ko kasi yun yung nanay nung babaeng ano, bata na namatay din.
Nakikiramay tayo dun sa, lalong-lalo na dun sa OFW na namatayan ng anak niya ngayon. Masakit, no? Masakit. Kausap ko yung father kanina, OFW siya, hinatid lang siya ng pamilya niya kasama yung anak niya. Tapos ito yung nangyari.
Parang Final Destination eh, no?
Yung parang ganun nga. Eh, ang masakit niyan, iniisip ko nga kanina eh, paano kaya kung halimbawa nasa eroplano na si kuya, saka nangyari to? 'Di ba? Eh, ano kaya ang gagawin niya dun?
Tatlo ang sugatan at dinala sa ospital. Kasama sa kanila ang nanay ng nasawing bata. Gumamit ng forklift para maalis ang SUV at makuha sa ilalim ang mga biktima.
Ando si Ramon Ang, oh, no?
Dumating doon si Ramon Ang, chairman ng San Miguel at presidente ng NNIC o New NAIA Infra Corporation
Hmm? Nakita mo itong taong to, bilyonaryo to eh, no? Nakita mo dito na siya may pake talaga. Kasi kung tutuusin, pwedeng ibang tao na lang ipadala niya dyan eh. Pero nakikita mo si Ramon Ang, siya yata yung sasalo ng mga medical bills, no? Nung mga, kahit hindi niya responsibility.
na nagmando ng pag-clear sa lugar.
Well, responsibility niya slightly kasi sa ano niya nangyari eh. Sa parang dun sa teritoryo niya. Hindi ko masabing pag-aari niya eh, pero sa ano niya, area of, kumbaga sa Baguio eh, sa area of responsibility niya.
Ayon sa Land Transportation Office, lumalabas na nagpanik umano ang driver ng SUV. Paalis na raw siya nang may dumaan daw na sasakyan sa harapan.
Ayon.
At imbis na preno, silinyador o accelerator umano ang natapakan niya. Pero sa kuha ng CCTV, walang sasakyang dumaan sa harapan ng SUV bago ito umarangkada. Nabuwal nito ang isa sa mga bola
Tsaka isa pa, nakatigil ka na eh. Bakit mo aapakan ang ano? Bakit mo aapakan ang preno nang nakatigil ka na? Di ba?
SUV bago ito umarangkada.
Kaya nga may theory ako dito eh. Ang theory ko dito, feeling ko palusot niya na lang yun eh. Yung may dumaan sa harap niya. Feeling ko busy yan sa loob. May ginagawa yan sa loob. Kung ano man yung ginagawa niya sa loob, hindi ko alam. Pwede kasing may aabutin yan eh. Di ba pag may aabutin ka sa likod mo, siguro nandun yung bag, no? Pag reach niya nung bag niya, nag-i-stretch din yung paa mo. Maaapakan mo yun. Kasi, let's say halimbawa, ano, kasi sa pag veterano kang driver, ano eh, kasi number one talagang katangian mo bilang driver, yung skill mo na meron ka dapat. Dapat hindi ka talaga <laughs> nagpapanik eh. Well, kung baguhang driver lang to, maiintindihan ko. Pero hindi eh, maayos ka nakapunta dyan sa, ano, sa airport na ihatid mo ng maayos yung dapat mong maihatid eh.
'Di ba? Tapos nakatigil ka diyan.
Sasakyang dumaan sa harapan ng SUV bago ito umarangkada.
Yan o, yung mabagal na ganyan, may chance pa yan eh na mabawi mo eh.
Nabuwal nito
Kasi ang magkakaroon lang ng problem na ganito pagka newbie yung driver. Well, pwedeng baguhan lang siya, no? Pero mali yung ano eh, mali yung kwento niya kasi sabi niya may dadaan daw na sasakyan. Feeling ko ano yan, preoccupied siya doon sa loob. May naapakan niya yon. Parang huli na ang lahat bago niya ma-decide na mali yung, kasi ang daming time eh.
dumaan sa harapan ng SUV bago ito umarangkada.
Tingnan mo ha. Nang time na unti-unting nag-accelerate yan, dapat nararamdaman mo na yan eh. Magagawan mo na ng paraan yan. Ang layo nung gap oh, bago ka makabangga. 'Di ba? Parang hindi ko binabay yung palusot niya na meron sa harap. Akala niya siguro hindi mahahagip ng CCTV yan. Kaya free siya na gumawa ng kwento. Pero hindi eh. 'Di ba? Itong sasakyan na to, na dumaan na to, hindi eh.
Nabuwal nito
Wala talaga. May sabi ni Attorney Libayan, kung manonood kayo nung vlog ni Attorney Libayan, kapag ka aksidente daw talaga, aksidente, ayon sa batas daw, dapat walang mananagot. Ayon sa batas, pag aksidente. Pero pag may involved na kapabayaan, at parang kakulangan ng skill, liable yon. Ibig sabihin, may pagkukulang eh. May mananagot doon. Dito, malinaw na may mananagot talaga. Iba kasi yung aksidente na tinatawag na ano daw eh, na yung talagang pure accident. Let's say, halimbawa, nasa ano ka, no? Sa di malamang dahilan, may galing sa bangin na gumulong na tinamaan yung likod ng sasakyan mo, then umandar yung sasakyan mo, may nasagasaan ka sa harap. Yun, beyond your control mo yun eh. Yung mga ganong bagay, hindi ka liable doon. Pero kung sa pagkukulang mo dahil inantok ka, or sa di malamang dahilan nagkamali, yan katulad ng dahilan nito na nagkamali ng apak, silinder, may kapabayaan yun at liable ka doon.
Di ba? Well, kailangan niyang pagbayaran yun. Eh, ako, naniniwala naman ako na sino naman na may gustong makapatay ka, di ba? I mean, pupunta ka ba dyan sa lugar na yan para makapatay ka? Hindi naman ako naniniwala na gusto niya yung nangyari. Kaya lang, doon sa kapabayaan, meron. Di ba?
Ang isa sa mga bollard hanggang matumbok ang mga biktima.
Parang ang hina naman nun. Di ba yung parang poste na maliliit? Alam ko sa ano, sa Amerika, yung mga ganyang pangharang, kaya talagang tumigil ng ano niyan eh. Kaya niyang pumigil ng kotse eh. Minsan nga kotse pa yun nasisira. 'Di ba? Eh, I don't know dito sa ano, dito sa Pilipinas bakit ano, ang daling masira nung yung parang poste na nakaganon.
Review namin ang lahat ng CCTV tapes. Yung driver ay may hinatid na pasahero. May isa siyang pasaherong hinatid at pagkababa nung pasahero, tinulungan niyang ibaba yung bag ng pasahero. Pumunta na yung pasahero sa papasok ng NAIA at doon na, no, biglang nakita namin yung sasakyan na rumagasa, no? So right now, initially, mukha namang hindi pumunta dito yung driver para managasa, no?
Oh, totoo naman yun. 'Di ba? Dahil kung yun din lang ang layunin niya, ang dami mong pwede sagasaan sa Manila eh. 'Di ba? Or diyan sa papunta mo diyan. Marami kang pwedeng i-Grand Theft Auto eh. <laughs> Pero diyan sa ano, oo naman, 'di ba? Tanggap naman yun na hindi naman, wala naman talaga may gusto, pero may kapabayaan talaga.
Hindi intentional dahil nga nakita natin na meron talaga siyang hinatid na pasahero dito.
Mm.
Hawak na ng pulisya ang suspect. Nasasailalim umano sa mandatory drug testing. Sinuspindi na ng LTO ang kanyang lisensya. Naglabas na ang LTO ng show cause order laban sa driver at sa nagmamay-ari ng sasakyan.
Everest, ano?
Nangako ang NNIC na sasagutin ang medical expenses ng mga sugatan at magbibigay ng financial assistance sa mga kaanak ng mga nasawi.
Si Ramon Ang talaga, no? Siya yung nagsabi. President ng New NAIA Infracorp.
Nakikipagtulungan din daw sila sa investigasyon.
Just imagine ano, pumunta diyan yung ano, yung tatay nung biktima. Pero yung ano, critical pa rin daw yung ano, yung nanay nung bata eh. Sa hospital. 'Di ba? Yung ang balita pa nga yata diyan, yung anak niyang babae na yan, umalis siya diyan, maliit na maliit pa, hindi, kumbaga hindi pa talaga siya kilala. Then umuwi siya, 3 linggo lang yata na nakabanding niya yung anak niya, na yung talagang may ano na, may isip na. So just imagine, no, nagkaroon na kayo ng bond eh. Tapos nung ihahatid ka, biglang yun na pala yung huli. 'Di ba? Ang masakit kasi na feeling doon yung guilt kasi eh. Kahit pa sabihin mong hindi kasalanan ng tatay yun. Nakita mo kung paano mabaliw yung ano, yung tatay. Pinakita dito eh. Ayan oh.
Ang 5 taong gulang na anak ng OFW
Nakita mo kung paano nabaliw yung tatay.
na ito.
Kasi ano yan eh. Jumble-jumble na yung mga nasa isip niya eh. Andiyan na yung sisisihin niya yung sarili niya na sana pala hindi na ako nagpahatid. 'Di ba? Sana pala bago ako pumunta dito, eh sinigurado ko muna na hindi nakaharang yung anak ko dun sa ano. 'Di ba? May balita nga diyan na ano eh, yung parang gusto niya rin sumunod eh. After na ano na nangyari yon. 'Di ba? Parang ayoko sabihin dito baka mamaya ma-YouTube ako eh. Gusto niya nang gumanon din eh. Hanap tayo no dito sa, ay kaya lang baka masyadong brutal na yun eh. 'Di ba? Ito sa ABS-CBN nga, panoorin natin yung anggulo nito.
Labis ang dalamhati ng pamilya ng batang nasawi sa aksidente sa NAIA Terminal 1 na kasama lamang na naghatid sa kanyang ama na patungong ibang bansa. Sugatan din ang tatlo pa nilang kaanak. Live mula Pasay City, nagpapatrol si Dennis Datu. Dennis, stable na ba o maayos na ang kondisyon ng mga sugatan?
Sen, dito sa San Juan de Dios Hospital, unang isinugod ang tatlong magkakapamilya na nasugatan sa aksidente dyan sa NAIA. Sa ngayon, isang 7 taong gulang na lamang na batang babae ang nananatili dito sa ospital, pero yung kanyang tiyahin na ina nung 5 taong gulang na batang nasawi ay nasa kritikal pa rin kondisyon at siya
Mo hindi pa alam kung ano yung kapalaran ng nanay, no?
ay inilipat na sa St. Luke's Medical Center sa Taguig kasama yung kanyang biyanang babae na 61 taong gulang lamang.
Walang tigil ang palahaw ng amang ito at panay sambit sa kanyang solong anak. Ito'y matapos masawi ang kanyang 5 taong gulang na anak na babae na nabangga ng SUV sa departure area ng NAIA Terminal 1 sa Pasay City Linggo ng umaga. Hinatid lang ng biktima ang ama sa airport na babalik na
So just imagine yung guilt na nararamdaman niya, no? Na sana hindi ko na lang, siyempre yun ang unang ano niyan. Kasi may mga bagay, mga kababayan ko, na nangyayari na pag sumablay ka, 'di ba, sana pala ganito, sana pala ganyan, sana pala ganyan. Isa yan sa mga ano, eh, yun yung mga papatay sa'yo eh. 'Di ba? Katulad ko, no, hindi ko naman ito napapag-usapan, hindi naman ako nagpapa-sponsor <laughs> ng camera. <laughs> Alam niyo yung 360 camera ko? Nailaglag ko kasi iyon. Nagkaroon ng scratch dun sa, hindi ko na tuloy magamit ngayon, di ba? Ngayon paparepair ko pa. Di ba? <laughs> Baka sabihin nyo, nagpapasponsor ako, hindi ah. <laughs> Kasi parang nabasag yung lens. Di ba? Kasi dala-dala ko yon, nailaglag ko. Na hindi ko naman alam bakit kailangan ilabas ko pa. Eh, gagana naman yung pagbablog ko na ang gagamitin ko lang eh yung isa kong action camera na nakadikit sa, 'di ba? Nung nangyari yon na nasira yung 360 camera ko. Alam mo yon, yung mga regrets na sana pala hindi ko na nilabas sana. Kasi ibig sabihin, may way na dapat hindi talaga mangyari yun eh. 'Di ba? Yun kasi mahirap sa ano, sa panghihinayang na nararamdaman mo. Meron ka dapat nagawa na hindi dapat nangyari yon. At yun yung nararamdaman nitong tatay. 'Di ba?
na sana sa ibang bansa para magtrabaho. Kasama niya ang ina na malubhang nasugatan habang dinala rin sa San Juan de Dios Hospital ang 7 taong gulang niyang pinsan at kanyang lola.
Anak ko yan! Anak ko yun!
Todo pighati ang padre de pamilya dahil 3 linggo lang niyang nakasama ang anak.
3 weeks?
Yung bata ay ngayon pa lang nakasama ng tatay niya. Dahil nung bago siya sumakay ay maliit pa yung bata, parang wala pang malay. Ay ngayon eh, yan nangyari nga sa hindi inaasahang pangyayari. Ay talaga napakahirap, makapahirap din tanggapin.
Kwento ng kaanak, ilang minuto pa lang matapos makapagpaalam ang bata at makapasok ang kanyang ama sa airport nang mangyari ang malagim na aksidente.
Para talagang ano eh, no, yung ang purpose talaga, mamaalam lang sa kanya, no?
May buhay pa siyang inutang.
Ay palagay ko pananagutan niya yun.
Ayan, bagamat hindi naman ako naniniwala na sinadya nung nakapatay, pero wala, need niya talagang pagbayaran yun eh. Kasi malinaw na may kapabayaan talaga. Kung ano man yung kapabayaan na yon, hindi ko alam kung paano nangyari yun. Hindi natin alam. Kasi nakita lang naman natin yung CCTV na biglang umandar. 'Di ba? Pero dun sa loob yun, may nangyari dun. Naging absent-minded siya siguro or nagse-cellphone yan na sa pag ano niya, bigla niya naapakan yung gas. 'Di ba? Ano ba 'yon? Masasabi mo bang ginusto ba ng Diyos 'yon? Yung ganon? Kasi 'di ba sabi nila pag may kinukuha daw nakatakda na 'yon. Pero kung gano'n naman yung layunin nun, bakit naman kailangan may gamitin ka pang tao na mananagot? Minsan <laughs> hindi mo rin alam yung purpose eh, no? Or parang hitting two birds in one stone na yung driver na yun ay may isa ring makasalanan na tao na kailangan niyang matuto sa buhay niya. At the same time, kailangan na rin kunin yung buhay ng bata. 'Di ba? Mapapaisip ka eh.
Grabe ang ginawa niya. Naka isala sa amin, sa pamilya namin.
Feeling ko darating din naman yung kapatawaran niyan eh. Hindi lang muna sa ngayon. Kasi may pain pa dun sa puso ng mga kamag-anak eh. Lalo na yung sa tatay. Sa ngayon, hindi pa yan makakapagpatawad. Talagang itutuloy pa yan yung reklamo. Pero someday, feeling ko, magkakaayos din naman yan dahil kung hindi rin naman talaga gusto nung ano eh, nung nakapatay eh, 'di ba? Pwede mag-aregluhan. Yun ang pinaka pabor sa bawat isang mangyari, mag-aregluhan na lang. Well, kung sakit na sakit sila sa nangyari, tutuloy nila siguro.
Sa videong kuha naman ni Angelica Pagulayan, makikita ang ilang nakabulagta at sugatan sa terminal. Ang sugatang bata na ito, gumapang para saklolohan ang kaanak na nakahandusay at malubhang nasugatan. Maghahatid lang ng kanyang kapatid si Angelica kasama ang iba pang kapamilya nang masaksihan nila ang pagharurot
Naging instant ano pa si ate, ano? Naging instant witness pa.
ng isang SUV.
May usok na lumabas. Akala namin talaga nagmamadali lang siya. Pero iba, dumiretso siya eh.
Desidido ang pamilya ng nasawi na ihabla at panagutin sa batas ang driver ng SUV.
Sen, hindi na natuloy ang pagbiyahe patungo sa ibang bansa nung ama
Siyempre, ano pa ba ang use ng pagbiyahe mo, di ba? Para sa pamilya mo yun eh. Anong, ano nun? Kumbaga, ano na yung meaning nun sa buhay mo?
ng batang nasawi. Hanggang ngayon ay hirap makausap yung ama ng bata at siya ay tulala pa rin dahil sa tindi na nangyari sa kanyang nag-iisang anak na babae. Zen?
So Dennis, OFW ba <coughs> yung ama ng biktimang bata? Dahil iniisip ko
Oo nga, OFW.
lang baka kung OFW ay may maibigay na tulong ang DMW.
Kanina pa sinasabi.
Yes, siya ay OFW patungo sana sa Europe para doon na magbalik na sa kanyang trabaho. At ang kwento nga nung kaanak, yung batang nasawi, yung kanyang anak, ay maliit pa lamang nung huling makita. Kaya 3 linggo lamang yung naging bakasyon nung ama dito sa Pilipinas. Sinulit nila yung oras hanggang kanina sa pag-alis ay todo yakap daw, todo halik. Pero ilang minuto matapos makapasok sa departure area yung kanyang ama ay doon na nangyari ang malagim na trahedya.
Well, mga kababayan ko, may mga pangyayari talaga sa buhay natin na hindi natin makokontrol. Kasama na yan. Kaya, pero it doesn't mean na hindi na tayo mag-iingat, hindi na tayo magdadasal, 'di ba? Mag-iingat pa rin at magdadasal, 'di ba? Kasi kahit papaano, doon sa pag-iingat kasi na yun, kahit pa sabihin mong oras na natin, yung pag-iingat na yon, hindi mo iniiwanan ng guilt yung mga ano mo eh, yung mga maiiwan mo eh, di ba? Kumbaga ginawa mo naman ng lahat, at least kahit papaano walang masasabi. Kasi sinasabi nila, eh ganun din pala eh, kung oras ko na, di oras ko na. Yan ang dahilan ng iba eh, no? Hindi na ako mag-iingat kung oras ko na. Hindi eh. Siyempre kahit papaano, kung halimbawa nagda-drive ka ng motor, mag-helmet ka pa rin. Para kahit pa sabihin mong ano, eh kung oras mo na, edi at least kahit papaano, hindi mo iiwanan ng guilt yung pamilya mo. Sana kung nag-helmet lang talaga siya, ligtas siya. At least kahit papaano kung ganun, wala eh, ganun talaga eh. Nakukuha niyo ibig ko sabihin o hindi? Basta mag-iingat pa rin. Di ba? <laughs> So, yan lang po muna ang pag-uusapan natin ngayong hapon. Magandang hapon sa inyong lahat. Bye-bye.